No? Kung gusto mo mga idol ay sunog, pwede rin yung steel bar at painit nyo po sa baga at saka sunugin. Pero kung tinatamad kayo mga idol, magandang araw po sa inyo lahat mga idol. Welcome to my channel, TuragVlogs TV, Alimasag Venture. So pakisuporta lang po mga idol sa ating channel mga idol. Paki-subscribe na mga idol at paki-like po para panood pa po kayo mga idol ng susunod po nating mga video mga idol, at lagi po kayo updated mga idol sa ating channel o sa ating video mga idol tungkol po sa alimasag mga idol. Sa mga katanungan din mga idol, sa gusto magpaturo po kung paano magawa po mga idol ng bubo, pangalimasag o panggal. So mag-comment lang kayo mga idol sa ating comment section. So ito mga idol ay ang gagawin ko mga idol ay gagawa po ako ng painan ng alimasag namin ng panggal mga idol. No? So ganito lang mga idol magawa ng painan na para sa bubo mga idol na pangalimasag. So dati mga idol yung ginagamit po namin ay tuti. Pero ngayon mga idol kahit ano na lang po. Kahit ano na lang po yung ginagamit namin mga idol. Ito, butas-butasan mo lang po ito siya mga idol, no? Kung gusto mo mga idol ay sunog, pwede rin yung steel bar at painit nyo po sa baga at saka sunugin. Pero kung tinatamad kayo mga idol na magsunog, magpainit. So ito lang mga idol, matalas po na kutsilyo. Mga idol, ganito lang mga idol, bilugin nyo lang siya. Kasi wala naman akong painan doon mga idol, marami nang natanggal mga painan. Kaya gawa naman ako mga idol ng painan. Kada araw kasi mga idol, hindi maiwasan may matanggal talaga. May mahulog. So sayang mga idol, kasi inarya natin pero walang pain. Nahulog pala. So kaya yung sa akin talaga mga idol ay merong kahoy. Yung iba lang mga idol ay walang kahoy. Kaya yun, kalimitan mga idol yung nahulog. Di na mo nylon soy. Di na nylon mo. May mo nakuha? Panay ka ng abi ano eh. Way ka man sa gawa eh. Kwaon kuno, kwaon. Sa subong wala. Ito ya, hampang. Ini mo ya. Ay, damo lang na yung tigang mo? May tatlo na? Ha? Ha? Oh. Kagapon, grabing bugas da kagapon sa ano, bato ah. Ikaw to nagtigang gapon? Grabing bugas da. Grabing uyang da. Grabing uyang sang kilis mo.
Ha?
Dua.
Kulang na eh. Sige, ara lang anay. Karon na tayo bakal, tiga nga lang anay. Bakal lang ta liwat karon sa hapon. So mga idol, oh, may isa na tayo mga idol. At hanapan nyo lang ito mga idol ng takip kasi kung maliliit po yung pain ninyo ay malusot yan dito mga idol. Ito mga idol, butas-butas lang po yan dito. Ayan, butas-butas. Ito may butas. Tapos dito hatian nyo lang dito mga idol, no. Ayan. Para dito po mga idol ilagay yung pain. Ito. Ito mga idol, may hati yan. Ayan. May hati po yan siya. Para dito po ilalagay yung pain. So yun lang mga idol. At marami tayong walang pain mga idol, kaya marami tayong gagawin. Paki-subscribe na lang mga idol at paki ano na lang po ng bell button mga idol para lagi po kayo updated mga idol sa ating tutorial para po sa panggal. At para updated po kayo mga idol sa ating huli mga idol, no. Lagi huli natin sa pang-alimasag sa panggal. So yung panggal ko mga idol ay kunti lang yan, nasa 70 piraso lang. At dagdagan pa natin yan mga idol. Sa sunod na mga idol, sa sunod na araw mga idol ay gagawa tayo ng panggal. Pakita natin sa inyo kung paano ang paggawa. Nakaraan mga idol kasi nagawa na yan eh. Kulang na lang po yung bunganga niya. Sa sunod po ay full ano talaga mga idol. Full tutorial mga idol sa paggawa.
Ako na
Nabawa. So pangatlo na ito mga idol, yung gawa natin. Ang dami kasi mga idol na laglag na painan. <clears throat> Dati mga idol, yung ginawa namin dati mga idol na painan ay yung tuti. So kaso lang mga idol ay hagilapin mo pa yung tuti. Mahirap maghanap kaya pag nalaglagan kami, wala na, wala nang tuti. Mas matibay kasi yun siya mga idol, hindi yung nagalutong sa init. Yung mga baguhan dyan na gustong magawa. So kung may maraming tuti dyan sa inyo mga idol sa lugar nyo, tuti yung gawin nyo mga idol. Mas matibay po kasi yung mga idol ang tuti. Hindi po yun siya nagalutong mga idol sa init pag nabilad. Sino to?
Ha?
Sino to?
Ang bata sa asawa ni Kuya Dexter, kaya tayo is Digong.
Ah.
Tara daw, ang English yun, ko ko. Gong, ginapangita ka niya, Gong.
Nga kita na yan na sila.
Yo, pwede mo nakakadto na ito pagkatakuroda ko?
Aw, ara siya?
Oo.
Guy, gong ara siya, gong.
Uy, ah. Ano na sila yaho?
Ara gali siya?
Gong, napangita ka, Gong.
Napangita ka ni ano?
Pangita ka tong, ano ka pangalan to?
So ganun lang mga idol, magawa ng painan ng ating panggal mga idol, no? Yung greennet na bubo mga idol. So yun lang mga idol, maraming salamat at magandang araw sa inyong lahat mga idol. Thank you very much mga idol, bye bye.